Hmm, di. Kamot la.
Hello guys! Magdamagan kami sa la dito lamay.
Yung mga ano guys.
Pang pangilang pangilang gabi na pin yung lamay.
Dalawa.
Dalawang gabi ba?
Dalawa, dalawang, ay, tat, tat, tulo.
Mas
Tatlo.
mahaba-haba pa yung ating ano.
Tara, Mar, Orex, oh. Dito.
Eric,
Matukdo lang. Ah, nagkutsilyo. Saan?
Nakakaya ni Marvin, nagmamata pala.
Di, ginkuha na ito di. Oh, nagsinda ito ate.
Wala, kung ma
Pakain naman.
Sige na.
Good man. Sige sila. Tuban.
Hello guys, yung ulam namin burot na prinito. <laughs> Paksiw siya, prinito. Rex.
Narix, dili ka.
Pwede, eh, pwede, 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 kuntok daw la.
Human, bablog liwat.
Dog, dog, try man.
Ah, dito sa linan ko.
Hmm, pwede, pwede, pwede. Dapat magdamag tayo, kakain tayo. Tama.
Narix. Tuban la, tuban.
Pun-pun. Hmm.
Ngiti ako, lay. <laughs> No.
Hmm.
Ate, ara downtown na to to. Tato to downtown.
Sino?
Dudua.
Oo, matutara daw ito mapagilom. Nisingan ko no sa kitatuan. Pag jacket, kay bangin ka, matripan.
Matuboy.
Ada mo truck bibili da.
Damo. Araw mamalo natin.
Maangas, maangas ito yung kuan, ito yung dating.
Kalakat.
Mm. Itira pa ko mga kaya kasi may halo nga tawa ba? Dapat ngayon mga katawa nga, sige yung tawa, tawa nga wari mga imangkagan, bahala yo.
Bagan kan, bagan. Bagan na istorya na kan. May pangawari pagod man mga boto.
Diri, wari ra ka disiplina. Amo talaga tira kuam. Amo talaga tira batasan. Ma, ma, magito ra, diretso tawa. Ito gud nga may maagi nga magtitinamaan nila dit mo pay.
Ang pito dayo.
Ah, magyap ito na amo ni Francia agi kami aga luyo.
Taraan ka na sa gid.
Tadi daerah luyo.
Taraan ka na sa gidoy.
Ay pinanggurugunting ang dahon.
Nanarayo.
Hmm. Pagkalabay naman, ginawa. Mabata na nira tawa.
Ito nira kulang nira edukar. Magka magka magkauntok ng kamo din here. Sige, mahilig ka man riot. Ba, mga taga mga taga kuanggad ka mo.
Taga Ukraine. Di da merkado kay
Damo ida.
Tugtugod nito eh. Ano ko niya ni? Makimanok.
Sino?
Okay, makimanok. Anak din ako dati. Magasa.
Awar na din.
Ano ni?
Ada pa sa sa derang ada pa. Nagkasuyo kang wala eh.
Hmm.
An magasa.
Hmm. Kain-kain kami guys. Kasi walang magawa. Oh, oh, nag-aagaw ang dilim at ang liwanag. Bake up down na tayo. Kagahon. Umaga na guys. Inakapak siguro na bon huri asin.
Hmm.
Ano?
Ano liwat?
Nagluto.
So gitu.
Hmm?
Hmm. Pangaturog liwat.
Makakawag ka mo kung naliwan ng ano.
Tama ni.
Pagkatapos nito guys, matutulog na naman. Yung mga magdamagan matutulog pag umaga. Yung mga natulog sa gabi, punta dito sa umaga.
Maghapon liwat.
Bakit wala asin? Inilat natin noodles gihapon, mataba ang giha.
Oh, kalam pa.
Okay. Lalakatan ko tayo sa atin. Pili mga papel niya. Malubong. Yan, ako hmm.
Ganyan.
Yung gagawin ko ngayong umaga, yung mga papel, asikasuhin ko para sa libing.
Otso to, no? Tiya pa.
Hmm?
Otso. Lubong.
Hmm. Hmm.
Nuebe.
May nine yung libing, May nine.
Hmm.
Otso yung latlamay. Yung libing, diretso nine days.
Mabalik ka pa daw yung civil registrar ano.
Hmm. Wala nakakuha dito. Lunes ako no.
Mar. Ading kuan, Mar. Noodles. Mar.
Gabay ko na sa asin adi.
Okay lang. Matabang ka noon.
Bakit mapagbiyahe? Nay, nay. Trenta.
Trenta twenty.
Nanguli naman nila.
Ara.
Ano kami nakaturog dito?
One, alas onse da.
Kaya. Kaya. Trenta. Kadon ta. Ah, malagi hapon na ba?
Mm.
Makato makaturog magyapot tuya.
Mga bukog pin. Mga bukog pin ko na pila itong butok alam.
Mag-uli na lang kay adi man kami. Ay.
Breakfast, pancit. Ito yung Korean noodles, guys.
Pati ba kay di na makukan kay nasasam nakakaampati ko.
Maanghang. Ito na.
Ano susunod? Oray, marapat yun nga. Adi Mariel. Chat daw. Chat na eh.
Alagsan na pagkakamata.
I-chat daw.
Kalagsan ko na di yan at kakamata pala kay di, di na't magtuturogon.
Hindi na dog, na din.
Kadi kala ano. Alin ka nung ginlain ko la kuan eh. Hindi mo ubos.
Isa-isa nawawala.
Na, si Romano.
Mm.
Ayan guys, uh, good morning. Ayan. Tignan nyo po yung paligid natin guys. Ayan, parang ano na. Parang nasa langit na tayo guys. Ayan. Sobrang kapal ng hamog or nagfa-fog dito kala Mariel. Ayan, malapit na ako sa kanila. Ah, nag-video lang ako. Yan, galing lang ako, galing ako ng burol, kakauwi ko lang. Ah, mamaya tutulog lang ako. Wala akong gagawin kundi matulog lang. Kasi kami yung nagbabantay tuwing ano, parang kami yung nagpapaantok or nagbabantay sa lolo namin. Yan. Kaya ngayon naman mga boss, umuwi ako para matulog. Ayan.
Ayan. Tingnan nyo mga boss. Yan, malapit na ako sa kanila. Diyan banda yung sa kanila, kila Mariel. Huminto muna ako para mag-video. Pero yun, unti-unti nang nawawala yung fog. Pero doon grabe mga boss. Ang kapal. Ayan, may anihin pa rin dito sa kanila. Pero yung iba mga boss, ano na, naani na. Dito na lang siguro yung hindi pa naaani. Grabe yung kapal. Tsaka bumili, bumili na rin ako ng pandesal. Kasi sigurado akong nagising na po yung ano, mama ni Mariel at saka papa. Kaya let's go!